Pinakandado ng Bureau of Customs, ang tatlong bodega sa Bulacan na nag-iimbak umano ng mahigit kalahating bilyong pisong halaga ng bigas. Tatlong buwan na raw nakaimbak ang ilang bigas na kung ay makakapagpababa umano ng presyo ayon sa isang kongresista. Modus din umano ng bodega na iribag ang mga bigas para palabasing lokal. Nakatutok si June Veneracion. sa harap ng sumisipang presyo at kakulangan ng supply. Tatlong bodega ng bigas sa Bulacan ang pinasok at ininspeksyon ng Bureau of Customs kasama ang mga leader ng Kongreso. Higit 200,000 sako ng bigas na nagkakahalaga ng kalahating bilyong piso ang nakita sa mga bodega. We have to check also kung you know, yung mga importations pa nila tama. May nag ba? Meron bang nag-smuggle? Initially po, ang natanggap po kasi natin informasyon ay Meron pong mga smuggled na bigas na nandito po ngayon sa Intercity. May mga sako ng bigas na tatlong buwan nang nasa bodega na ayon sa house speaker ay mistulang hoarding. Kung ibubuhos lang daw ang supply sa merkado, malaking tulong ito para hindi sumipa ang presyo. Kasi pag pag ano, pag, mo, pag uh, i-hoard mo, tumataas gradient, eh. di ba gusto mo kumita, di ba? Maghintay ka ng konti, uy, mas malaking kita. 'Di ibababa mo na. Lumabas din sa inspeksyon na ang mga imported na bigas ay inililipat sa mga sako ng mga local producer na posibleng umanong modus para ilusot sa merkado ang mga smuggled na bigas o palabasing lokal na bigas. Mas mahal daw po ng konti ang lokal kasi mas tinatangkilik dahil mas masarap daw po, mas may lasa at mas maganda po ang kanilang kita. Ipinadlak na ang mga bodega habang binigyan ang mga may-ari ng labing limang araw para magsumite ng mga dokumentong magpapatunay na dumaan sa tamang proseso ang mga imbak na bigas. Meron pa raw 20 bodega sa Metro Manila at Central Luzon ang sunod na target ng Bureau of Customs. Dahil base sa intelligence information ng ahensya, nagtatago ang mga ito ng libu-libong sako ng smuggled na bigas. Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, Nakatutok, 24 Horas.